Dito, pagbukas ko sa likod, ito po yung ating tester at ito po yung kanyang capacitor na dalawang linya ng wire. Isa, ito, no? Kahit baliktad, walang problema, no? So, bali, testerin po natin, no? Kapag may reading, ibig sabihin okay yung motor. Kapag wala, ibig sabihin sira po yung motor. So, ganyan po ako mag-test. Ayan, kita niyo, mga repairman, gumalaw po yung tester natin. May reading. So, ibig sabihin po, okay yung motor. Pero, kahit na okay yung motor, kung minsan walang power, thermal fuse ang problema. Paano nga ba i-check? So, bali, ito po yung ating plug, magkabila ng ating test probe. Tapos, pihitin natin yung kanyang switch, no? Kahit number 1, malalaman po natin, no? Kapag walang reading, ibig sabihin, thermal fuse ang problema. So, number 1 po natin, ayan. So, wala pong reading. So, ibig sabihin po, thermal fuse ang problema. Okay, sa napapanood ko po dito sa ibang content creator ang ginagawa, binabypass. Okay, so paano pag-bypass? Ganito lang po, no? Balatan mo yung isang wire dito. Tapos, kadalasan po, kulay puti, no? So, marami na ako na-vlog na ganito, na pag-bypass ng maling pamaraan, pero ito po ay hindi po tama. Okay? Kumbaga po, talagang pinapakita ko lang kung ano yung gagawin kung sakaling wala kang thermal fuse. Halimbawa, mahimbing ang tulog mo, wala kang electric fan, nag-iisa lang. O, pwede mong gawin to, pero kailangan lagyan mo rin ng thermal fuse. So, ito po yung kulay white na wire, balatan mo lang dyan. Tapos, testerin natin, no? So, make sure naka-off yung kanyang switch. So, naka-off na po siya, no? Tapos, gagamit naman tayo ng X1. No? Kumbaga, X1, continuity po yan. Okay, i-short mo dito sa kanyang plug. Pag naka-short na, yung kulay puti ay ilalagay mo lang dito. So, yan po, may reading po siya, no? So, kapag may reading, ibig sabihin, yan po yung ating common ng ating electric fan. So, ngayon, ang gagawin po natin ay putulin po natin dito. Okay, hindi mo na kailangan lagyan ng electrical tape. Tapos, balatan natin yung wire dito at dugtungan ng panibagong wire. Okay, so kailangan po wire na makapal ang gagamitin po ninyo, no? Yung iba kasi naglalagay ng wire na manipis, ginagawang fuse, hindi po tama yon. Okay, hindi po mapuputol yung wire dahil lang sa overheating or overheat yung makina. Puputol yung wire sa short circuit. Okay, yung iba kasi fuse na nilalagay, no? Mali po yun. Akala ng iba, kapag nasira yung electric fan, umuugong lang, ayaw umikot, napuputol yung fuse. Hindi po. Tuloy-tuloy sa pag-init niyan hanggang masunog. Okay, tapos, ito po yung isang wire natin. Balatan po natin yung isang linya. Ito po, ano, kunin po natin yung kulay green. Example, kulay green, no? So kapag yung ikot ay baliktad, ilipat mo lang sa kulay red. Okay, so bali bypass po tayo.